So tara na mga bossing, magpa-ship. Ayan, nauna na yung kasama ko sa baba. Maayos na yung ating mirror mga bossing. So yung mga nakaraan kasi nakakahiya, sobrang dumi. At least ngayon okay na.
And I want you to meet something mga bossing ko. Meet our very own indoor plant. Ayan, napaka-exotic, napaka-rare. But despite of its rarity, it's not very difficult to take care of. Actually, you just need a paper cup of McCafe. Just be precise mga bossing ko ha. You need a McCafe. Add a little bit of water. You want the tiny roots to absorb moisture. And that's it. Place it in something dark like your C R and wait till harvest time. Let's go mga bossing ko at anong oras na naman. So dating gawi, baba ulit tayo sa overpass. Pagbaba, konting lakad lang, makikita na natin itong University of the Cordilleras at tapat lang yan ng S M mga bossing ko.
Dito na kami sa town mga bossing, kaso cut off na ata. Ayun na yung truck oh. Ayun yung truck ng G N T. Ayan. Asil.
Since nakapag-pick up na sila ng mga parcels, magpapaprint na lang tayo para sakto na bukas.
Sir, pa-print. Pa-print. <clears throat> Ano reason, sir?
Dito mga bossing is may R T S tayo.
Hindi ko rin kasi siya na-monitor eh. Mga R T S pala. Sige sir, ako na lang ko-contact sa kanya. Thank you. So, may naging R T S tayo. And si Madam Ronaldin. Three attempts daw yung rider, hindi daw niya makontak. So, ako yung mapipenalty nito. Charge pa ako. Hindi ko na alam kung sino to and ano yung items niya. Mag-aalas sais na, quarter to six na, di pa rin kami kumakain. Kaya may imimit lang kami. Imit namin yung isang tropa, tas kain muna kami. Anyong! Ayan, nasa Jollibee daw siya.
So, akyatin ko na lang siya mga bossing. Bali, nagmerienda na siya pero gusto daw niyang sumama sa amin para kumain. So tara.
Ayan, sa labas siya. Ayun. Naka-champion. Sakto nalpas kamot ten.
Dito nagulat siya. Akala niya kung sino nang nagpapalimos yung lumapit sa kanya.
Chicken ka? Let's go.
Ito mga bossing, kung gusto nyong itry, meron dyang crispy lechon. Unli buffet din siya, madaming varieties of dishes and along the session lang, so hindi nyo na kailangan pang lumayo pa. Dito malaki ding ukayan before, di ko alam kung bakit wala na ngayon.
Doon tayo nag-ukay noon, di ba yung Doon mo pa nakuha yung ano, perlas mo. <laughs> Pa, ano na pala, nalugi na sila?
Dito ako nang nagpapasensya para sa kasama ko. Ayan, nasagi niya si Manong. Hindi niya nakita yung daanan niya although bukas yung mga mata niya. So, pasensya po sa inyo, Manong. And after eight minutes ng lakaran galing sa town, ayan, nandito na tayo. Ito yung sinasabi nila mga bossing na hindi ka nagbagyo kung hindi ka nag-good days. At sa mga hindi pa nakakaalam mga bossing, dyan na rin po ang sakayan papuntang Northern Blossom or Sagada po. Kung gusto niyo pumunta doon, dyan na rin po. Ayan, magkatabi lang po sila ng Good Days. Abot kaya ang mga pagkain dito mga bossing, kaya kung tight yung budget ninyo, ayan, dito kayo pumunta, dito kayo kumain. Madami rin yung serving nila, pang family talaga and masarap pa.
This is their menu.
So quality and quantity at the same time mga bossing ko.
Yan, murang-mura lang.
So ayan na yung menu nila. Kita nyo naman, napakamura lang, napaka-affordable. So ang in-order namin dito is syempre rice.
So
<laughs> And itong steamed chicken na binabalik-balikan ko, pansit bihon and beef chop suey. So good for four to five person ito mga bossing ko. Depende na lang sa inyo kung gaano kayo kalakas mag-ulam or kumain. After nga dito mga bossing is busog na busog na kami pero madami pa rin kaming na take out. So solve solve talaga. Kaya salamat sa Diyos at sa Diyos lahat ng kapurihan. Babush!